Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Yes, kay mga kapuso, madamo gid nga salamat. Transaksyon sa ginabaligya nga kahoy gintumod sa kapulisan nga motibo sa pagpatay sa lalaki sa Bacolod City. Biktima nakabais sa suspect. Antes natabo ang krimen suno pa sa iya pamilya. Yari ang balita nga aton gintutukan. Madasig nga ginkakas sa Bacolod City Police ang anggulo nga love triangle bilang motibo sa pagpatay sa gwardiya nga si Arnold Caballes. Sa baylo, mayor nga ginatutukan karon sa kapulisan ang transaksyon sang biktima kag sa iyang live-in partner sa pagpasarahe sang ila ibaligya nga mga kahoy.
No, may ara sila nga pagbinaisay, no, sa transaksyon ng bantaanay bala sa cellphone kag sa text messages nga threat sa business nila, no, ginabaligya na nila.
Suno sa iloy sang biktima, nakabais sang iya bata ang katransaksyon sini matapos ginsalama utod ang mga kahoy nga wala sini ginabaligya. Ini ang nagresulta sang pagpaghangkatanay sang biktima kag sang ginatudlo suspek.
May ginbaligya sa pila ka puno, ang pila ka puno nga ginhawiran nila amo to ginbutangan ni Arnold, gin-ikisa niya bala ang buot silingon nga waay na iya mabaligya, tanda ya bala, tanda lang na. Ti amo to ay ginkadtuan lang niya dali ni Arnold didto. Nakita ya, naubos na chainsaw. Ang tanan niya puno sang kahoy, naubos tapas.
Ang naging reaksyon sang biktima ang gitunaan sang pagpamahog sa iya sang suspek.
Ti nangakig si Arnold. Nya, sige lang, nang naubos na, ginubos mo tapas ang akon kahoy niya, sige lang, andaman mo lang. Nakakig guro ang laki, magro may ginhambal man siya kay Arnold nga kung ano kay
Matapos naglapta ang laragway sa suspek nga nakapula nga motor, madasig ini nga nangin dulaan sa ila lugar sa Barangay Felisa. Nakilala na ini sa kapulisan.
Nag-conduct ta hot pursuit operation, no? Ang ginpangita ta siya, tapos sa ginkadtuan tang ila balay, wala na to siya sa ila balay, no? Nakapalagyo na.
Ang ginpatay nga gwardiya ang ginakabig mabuot kag nagabulig pa sa pagpaluntad sang kalinong sa ila lugar suno sa iya abyan.
Sino gid man nakahimo na sang krimen pati kay Arnold, kabay pa ma-surrender lang sa, oh, buot si Arnold, way man kamo.
Ginahikot na ang pagpasaka sang kaso nga murder batok sa wala pa ginhingadlan nga suspek. Ginatumod man ang nagserbi sini lookout. Upod kay Reynald Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.